For today's video, dahil nga may nangutang ng bigas, kaya ayan mga mare, hinihila ko na nga dyan ng bigas. Ako na nga lang ang nagbigay ng bigas mga mare dahil kung ang anak ko nga magkikilo ay hindi nga kakayanin. Kita nyo naman mga mare, naka-ID pa nga ako dyan dahil kararating ko nga lang talaga galing nga trabaho. Dito kasi sa amin mga mare, pag hindi ka nga nagpautang ay hindi ka nga rin bibilhan. Ngayon na ba naman mga mare, pinautang mo na nga sa iba pa rin nga nabili. Wala din naman ako magawa mga mare kasi may mga ganyan talagang customer. Di bale, bumabawi na lang ako sa mga good customer. Ang iniisip ko na nga lang mga mare, sa kanila din naman ang balik niyan. Basta ako, nagpautang ako sa kanila. At ayan na nga mga mare, binubuksan ko na nga ang sako nga dyan ng bigas. Mahirap lang talaga magtanggal ng tali ng sako ng bigas mga mare. Kaya bago ko mabigyan nyo ng utang mga mare, tabuti naman talaga ng siyam-siyam sa akin. At ayan na nga mga mare, nagtatakal na nga ako dyan ng bigas at para matimbang ko na nga. Buti na lang talaga mga mare, hindi ganun kabigat yung mga ginagawa ko dun sa aming trabaho. Kaya kahit papano magbantay ako ng tindahan ay hindi naman ganun kapagod. Dahil walang overtime mga mare, kaya dito na lang nga muna ako sa aming tindahan mag-overtime. At ayan na nga mga mare ang aking bunsong mabait. Kita nyo naman. At ito na nga pala mga mare, dahil gabi na nga, ay nagluto na nga pala kami ng uulamin nga namin. Dahil sa busy nga namin mag-vlog mga mare, ayan, gabi na nga kami nakapagluto. Nagbili kasi kami ng manok mga mare at sabi ko nga tulahin na nga lang para may sabaw ang mga bata. Puro na lang kasi prito ang pinapakain nga ng aking asawa mga mare. Kaya sabi ko mas maganda kung may sabaw naman at ganahan naman ang aking mga anak. Asawa ko nga pala dyan mga mare ang nagluluto at dyan na nga lang namin sa gatong niluto para hindi na nga maubos pa ang aming gas. Ang dami rin kasing gatong mga mare, yung nakaraan pa nga nilang ginatong nga ng biyanan ko. At kita nyo naman mga mare, napakalaga naman talaga dahil tuyong-tuyo naman talaga na ang kahoy. At ayan na nga mga mare, nilagyan na nga ng asawa ko ng pechay para maluto na nga rin. Sabi ko nga, pakuluan nga ng gusto para yung manok ay lutong-luto nga. Malaki talaga ang menos namin sa gas mga mare mula nga nagagatong nga kami. At hindi na nga rin kami nagsasayang sa double burner mga mare dahil nga malimit nga masunugan ang aking anak. At bumili na rin kami ng aking asawa ng rice cooker. Kaya malaking menos na talaga sa gas mga mare. Kumbaga yung aming kalan ay initan na nga lang ng ulam o kaya mga mabilisang luto.
O kaya mga mare, pag umuulan ay dito na nga lang sa aming double burner magluluto. Pero pag hindi umuulan mga mare, dyan na nga lang sa gatong para makatipid-tipid nga rin.
Sa panahon ngayon mga mare, dahil mahirap nga ang buhay at mahal nga ang mga bilihin, kailangan talaga natin ay matuto nga magtipid at dumiskarte. At hindi puro arte lang. Yung nagpipiling meron ka kahit wala naman. Kaya yan mga mare, wala naman talaga akong hiya-hiya kahit ipakita ko pa na ako nga ang magluto dyan sa gatong. Sanay naman kasi kami mga mare sa hirap nga ng buhay.
At ayan na nga ang aking mga anak, mga mare, at ang aking si Rojon ay kumakain na nga. Tuwang-tuwa nga talaga, mga mare, na may sabaw nga ang kanilang ulam ngayon. So hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!